Sorry, sorry, sorry. Tingin niya doon nakita ko ni Ponggol. Dali, anak mo.
Tanggol, tanggol.
Sipag, walang tatalo. Gifted siya eh sa foresight, maagap, mabilis, at napakabait ang puso.
Si Direk CM ay mataba ang utak, mataba ang puso.
Si Direk CM ay napakagaling na aktor at napakasipag, higit sa lahat, napakabait na tao. Kaya walang katulad, the best.
Si Direk Coco ay isang genius, generous, and helpful na tao.
Very talented, energetic, and very, very generous.
Not I think, but I believe that you are a person with a mission.
Brilliant, courageous, bold, creative, and a leader.
Generous, matalino, mautak, creative, the best na tao.
Seryoso sa trabaho, stricto sa trabaho, very professional, at isang tunay na kaibigan.
Paano ma-describe si isang Coco Martin? Mataba ang puso at madaling lapitan, napakamatulungin. Very creative and very good businessman.
Coco kasi matulungin. Yan ang numero unong ano niya, katangian niya. Mapagmahal sa pamilya, nauuna yung pamilya niya lagi kaysa sa iba. At saka humble. Katapak lagi yung paa niya sa lupa. So, kung yun, yung katangian na yun ang taglay ng lahat ng artista, napakaganda ng mundo ng showbiz.
Si Direk Coco po ay sobrang mabait, sobrang matulungin, at hindi po siya nakakalimot ng tao. Napaka-humble po niya, kaya mahal na mahal namin siya.
Madali siyang lapitan at mabait siya at matulungin.
Masipag, generous, magaling, passionate.
Si Direk Coco, tunay na kaibigan. Siyempre, gwapo. Noon pa naman eh. <laughs> And also, kwela. Kwela yan eh.
Hardworking, very creative, at napaka-humble ni Direk CM. Kaya believe kami sa'yo lahat, Direk. More power!
Isa siyang masipag na tao dahil pag nakita mo siya, pag nagtrabaho siya, mai-inspire kang magtrabaho at magsipag ulit. Mabuting tao dahil hindi siya madamot sa blessings na natatanggap niya at sinishare niya sa ibang tao.
I-describe kita as a catalyst, meaning kung ano yung inisip mo, kung ano yung gusto mong mangyari, laging mangyayari. Unang-una kasi magaling ka, pangalawa, malapit ka sa Diyos.
Itong si Direk CM kasi, I think very cliche ang salitang inspiring. But he is really the epitome of an inspiring leader, an inspiring boss, an inspiring co-actor, inspiring director.
And I should say it in all aspects as well. He is very, very humble. He is very tao. Meaning, pag nakita mo siya, walang bahid ng kayabangan, ng kahambugan, and determined, motivated to do and to make his dreams come true.
Madidescribe ko si Direk as isa sa mga pinakamalalim na tao kasi nakakapaggawa siya ng magagandang stories for Batang Quiapo.
Isa si Direk CM sa mga hinahangaan ko at super, super, super natulungan talaga ako ng sobra. Kaya Direk, mahal na mahal ka po namin, mahal na mahal po kita, Direk.
Happy, happy birthday, Coco. I only pray, always, always, anak, na God will continually bless you and give you all the graces, lalo na ngayon, pahirap ng pahirap ang daan na tinatahak mo, with all the blessings and success and new endeavors that you're getting into sa industry natin, sa businesses and everything. I hope that His love and His mercy and His guidance and protection will always be with you. I hope that all the love, generosity, and the sharing of blessings that you give to a lot of people, including myself, will return to you a thousandfold. Basta, nandito lang ako, alam mo yon. And pahinga ka, birthday mo. <laughs> Pwede mag-relax, pwede huminga. I love you so much. And you know that I will always, always be here. Nag-uusap, nagkikita man o hindi.
Hello, Direk Coco. I'd like to wish you a very, very happy birthday. May you have many more birthdays to come. Good luck to you, and thank you for all the things you have done for us.
Happy birthday, Direk Coco. Matagal na pinagsamahan natin sa maraming series from Probinsyano hanggang Juan de la Cruz hanggang dito ngayon sa Batang Quiapo. Ang lahat ay sinasabi na napakataba ng puso mo dahil natulungan mo ibang mga kasama natin sa industriya at bigyan ng trabaho yung ibang nalimutan na. Kaya maraming natutuwa at nagpe-pray para sa'yo dahil sa mga nagawa mo tulong sa mga kasamahan natin.
Yung pagkakaibigan namin ni Direk Coco Martin, sobrang lalim. Ang dami na namin pinagdaanan. It's more than 2 decades of friendship. So much love for him and so much respect for Coco Martin. And like I always say, kung kailangan mo ako, Rek D, I'm always gonna be here for you. Alam ko sa mga project natin, magkaaway tayo lagi, pero alam mong mahal na mahal na mahal kita. At nandito ako lagi para suportahan ka sa kahit ano man ang mapagdesisyonan mo na gusto mong gawin. I'll always be here to support you as a friend.
My wish for him is more success, more power, more love with his family. I wish him all the happiness in the world. I wish to do more projects with him as well in the future. So, Direk Coco, happy, happy birthday.
Ko, happy, happy birthday! Wala akong mahihiling sa'yo kundi eternal happiness, peace of mind, and love from your family na alam kong sobrang nag-uumapaw sa buhay mo. At saka, ang wish ko naman sa'yo, sana ko mas marami ka pang matulungan ng mga kasamahan natin sa industriya dahil alam kong napaka-sincere ng pagtulong mo at hindi lang basta tulong, ini-extend mo rin sa family nila yung tulong na binibigay mo. Kaya ko, hindi ko alam paano ko makakaganti sa'yo. Basta happy, happy birthday!
Ko, maligayang kaarawan sa'yo. Di mo lang alam kung gaano kalaking blessing sa aming lahat ang pagkapanganak mo, ang pagdating mo dito sa mundong to kasi sobrang dami mo kaming natutulungan. And aside from the fact that you're giving us jobs, it's really how you make us feel. You make us feel important, useful, and appreciated. So thank you very much for you. Thank you very much for being alive, being around in this world. You make this world a better place because you're here. Happy birthday. Sana marami pang taong katulad mo.
Happy, happy birthday, Direk Coco. Maraming salamat, Direk Coco. Maraming marami kang natutulungan, lalo na sa taga-industriya natin. Sana manatiling mahusay pa ang iyong kalusugan. Sana maging mahusay ang iyong mga pag-iisip para patuloy na maging maganda ang istorya ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat sa iyo, Direk Coco.
Happy birthday, my friend. Happy birthday. I wish you joy of heart, peace of mind, love, prosperity, and good health. And I hope you get to rest, my friend.
Para kay Direk Coco, mahal ko bilang tao, hinahangaan ko bilang direktor at artista, at saludo ako bilang creator. Love you. Happy birthday!
Maligayang kaarawan sa'yo, Direk CM. Sana patuloy kang i-bless ni Lord. And then sana mas marami ka pang taong matulungan. Enjoy mo yung birthday mo. Thank you!
Kuya, happy, happy birthday sa'yo. Sobrang nagpapasalamat kami sa kabaitan mo, sa pag-aalaga mo sa amin dito sa BQ, na hindi niyo pinabayaan kami lahat. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya. Sana, Kuya, pag-ingatan mo ang sarili mo. Kasi nakikita ka namin na hindi ka maawat sa sobrang sipag mo, pero wala kami narinig sa'yo. Kaya, Kuya, nandito lang kami sa tabi mo. Pag-iingatan ka namin, Kuya. Nandito lang kami para sumuporta sa'yo. Kundi dahil sa'yo, wala kami dito sa Batang Quiapo. Nabago ang buhay namin dahil sa'yo, Kuya.
Ikaw ang buhay namin. Kaya sumasaludo kami sa iyo, kuya. I love you.
Direk Coco, happy, happy birthday. Thank you sa walang humpay na tiwala at pagmamahal kay Big Mac. Alam kong lahat na nangyayari sa buhay ko ngayon na magaganda, eh, malaking malaking parte na ikaw na nandyan dahil sa Batang Quiapo, dahil sa paggabay mo sa tiwala mo. Sana wag matapos ang iyong pagmamahal at pagtitiwala kay Big Mac. And in return, I will do my best to do my job. Lalo na sa show na to, makapag-contribute na lalong mas gumanda. Thank you sa mahabang-mahabang pag-unawa kay Big Mac. Sana lahat ng wish mo matupad. Sana palagi kang healthy forever and mas marami pang blessing na dumating sa'yo dahil lahat ng blessing na dumating sa'yo, sinishare mo sa lahat ng tao na nasa paligid mo at yung mga tinutulungan mo pang hindi alam ng mga tao na tinutulungan mo. I love you. Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday po, Direk Coco! Best wishes at marami pa po tayong tatahakin.
Hi, Direk Coco! Happy, happy birthday sa'yo. Wish ko lang sa'yo ay pinakamasayang birthday sa buhay mo kasama ang loved ones mo, mga pamilya mo at mga kaibigan mo. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming healthy years dahil ang dami mong napapasayang mga tao, natutulungang mga artista. Salamat sa opportunity na binigay mo sa akin and I'll be forever thankful for it.
Hi, Coco. Happy, happy birthday. Enjoy your day to the fullest. At unang-una, gusto kong pasalamat for considering me to be part of Batang Quiapo. Ang wish ko ay sana maging balanse pa rin lahat ng areas ng buhay mo, yung health, wealth, love, and success. At saka sana magtuloy-tuloy pa rin ang mga projects na magagandang ginagawa mo kagaya ng Batang Quiapo. Maging successful pa at sana magkita-kita pa rin tayo, magkasama pa rin tayo sa mga ibang projects.
Hi, Direk. Alam mo, maraming sobrang nagmamahal sa'yo. Talagang swerte ka talaga at saka magaling ka. <laughs> Basta, we're proud of you and we love you. Mag-ingat ka parati. And more power sa lahat ng gagawin mo. Basta, huwag mong kakalimutan, may Roy Pacers na nagmamahal sa'yo.
Oh, happy, happy birthday sa'yo, ha. Maraming maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa aming mga artista. Mag-iingat ka parati, ha. Love you.
Hi, Direk Coco. Happy, happy birthday sa'yo. Lahat pa ng hindi mo pa natutupad na pangarap mo at para sa pamilya mo, wish ko matupad yan. And i-claim mo yan na matutupad mo lahat yan.
Paps, Coco Martin, ayan. Happy, happy birthday sa'yo. Sana humaba pa ang iyong buhay para mas marami ka pang matulungan na artista. Artista na medyo nawala sa pwesto, tapos ngayon dahil sa'yo, nababalik sila.
Ang wish ko sa'yo, sana matupad ang iyong mga kahilingan ngayong iyong kaarawan. Palagi kang mag-iingat. God bless you.
Happy, happy birthday, Direk Coco! Wish ko po sa inyo longer life, tsaka more and more blessings pa po para maging blessing din po kayo sa iba. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng naitulong nyo sa amin, sa akin, sa buong pamilya ko po, Direk Coco.
Happy birthday, Direk CM! May the Lord give you all the desires of your heart. I know that your heart is full of desires for other people, yung talagang kindness and generosity mo sa ibang tao. But I really, really deeply pray that all your personal desires, yung mga pang-personal na pangarap mo, ay tuluyan mo pang makamit. Hindi lamang sa showbiz, but of course in your family, in your health, in all the areas of your life.
Hi! Happy birthday po, Direk Coco! Ang wish ko kay Direk CM ay sana mas i-bless pa siya ni Lord at maging healthy siya at maging truly happy siya sa kanyang life. He is very kind, a generous person. Direk Coco, maraming maraming salamat po sa oportunidad na ibinigay niyo sa akin na maging parte po ng inyong munting proyekto. Thank you so much. Malaking bagay po ito sa akin. Maraming maraming salamat po.
Hi, Direk CM! Happy, happy birthday po sa inyo. I wish you good health. I wish you more blessings, syempre. And napakasayang family po para sa inyo kasi deserve na deserve niyo at sobrang bait at dami niyo pong natutulungan na tao. Sana po mas marami pa po kayong matulungan ng mga artista, ng mga taong in love sa craft of acting. And maraming salamat, Direk, for choosing me to be part of Batang Quiapo. And sobrang na-appreciate ko po yun. And maraming salamat. Happy birthday, Direk. We love you. Mwah.
Direk Coco, maraming maraming salamat po. Ito po yung araw na napaka-importante dahil birthday mo, Tanggol. Direk, I love you. Ito nga pala, Direk, na sobrang kabutihan mo sa akin. Ito, tatak. Tatak ng utang na loob. Coco Martin. CCM, Direk. Tatak na utang na loob kasi napakabait mo, napaka-humble mo. Direk, kasama ka na sa prayer ko. Happy birthday, Tanggol. Direk Coco Martin. Walang katulad. I love you.
Direk CM, happy, happy birthday sa inyo. Ang wish ko sa inyo para sa birthday mo ngayon ay sana tuloy-tuloy pa rin ang iyong paglilingkod sa mamamayan sa pamamagitan ng pagkwento ng storya ng Batang Quiapo.
Hello, Direk CM. Happy, happy birthday. Siyempre po, ang wish ko sa inyo ay good health and happiness in life. And alam ko sobrang blessed ka, Direk, dahil sa pag-share mo ng blessings mo sa aming lahat. Wish namin sa iyo ay i-bless pa ni Lord ang FPJ's Batang Quiapo. Maraming salamat sa pagiging mabuting tao mo.
Direk Coco, happy, happy, happy birthday! Marami po akong wishes sa'yo, pero ang pinaka-importante na i-bless ka lagi ni Lord ng lahat ng gusto mo. Lagi kang iingatan ang iyong kalusugan, ingatan ng pamilya mo, at sana lagi kang maging happy at sana matulungan ka namin na maging mas successful pa itong Batang Quiapo. Mahal na mahal ka namin. Mwah!
Ay pare, happy birthday sa'yo. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng nagawa mo sa akin. Alam mo yan, lagi naman tayo nag-uusap. Tinatanaw ng buong pamilya ko utang na loob ang mga nagawa mo sa akin, lalong-lalo na dito sa Batang Quiapo. Maraming salamat pare. Kita-kita tayo ulit.
Happy, happy birthday, Direk CM. I wish you more success. I wish you continued success with everything you do, all your endeavors. Ang wish ko is sana magsama pa tayo, magkakilala tayo <laughs> ng lubusan.
Happy, happy birthday po sa pinakamamahal naming direktor, Direk Coco Martin. Direk, mabuhay po kayo. Naway bigyan pa po kayo ng magandang kalusugan para patuloy pa po kayo magbigay ng kasiyahan at inspirasyon, lalong-lalo na po sa masang Pilipino. Maraming maraming salamat din po sa pagbibigay ng trabaho, makagaya namin.
Ang wish ko pa kay Direk CM, magkaroon pa ng ibang projects as explosive as Batang Quiapo.
Happy birthday, Direk Coco!
Direk, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo kasi kahit hindi po ako masyadong kilala, nakapasok po ako sa Batang Quiapo, kinuha niyo rin po ako. Maraming maraming salamat po. Sana po humaba pa yung pagsasama natin at humaba pa yung Batang Quiapo.
Happy birthday sa iyo, Direk Coco. Natutuwa po ako na nakapasok po ako rito dahil sa inyo. Matulungin po kayo sa mga artistang mga may edad na. Kinukuha niyo po, binibigay niyo po ng trabaho. Kaya ako po, nagpapasalamat po sa inyo, Direk Coco. Maraming maraming salamat po. I love you po, Direk Coco.
Hi Direk, happy happy birthday. Sana bigyan ka pa ng maraming buhay at makatulong sa maraming kapwa Pilipino na kagaya ko. Isang kusinero, isang entrepreneur, naging artista or sa mundong ito, binago mo yung buhay ko, Direk. Maraming maraming salamat at sobrang blessed ang mga tao sa kanya. Mabuhay ka, Direk.
Si Direk Coco, passionate. Talagang yung puso at kaluluwa niya nandun sa kahit anong ginagawa niya. Be it sa pag-arte, pag-endorse at sa pagnenegosyo at pagtulong sa ibang tao.
Si Direk Coco ay Diyos ko na. Mula umaga talaga hanggang matapos yung taping. Wala akong masabi, Direk. Napaka ano, the best.
Si Direk Coco maaalalahanin niya. As in, konting ano lang, tatanungin ka niya, okay lang kayo? Kumain na ba kayo? Lagi niya kaming inaalala. Hindi lang kami, yung iba kasama kahit yung mga maliliit na talent. Talagang inaalala niya lagi yan, si Direk Coco.
Si Direk Coco, hindi siya madamot magbigay ng compliment. Kapag nagagalingan siya, sinasabi niya, ang galing-galing ninyo.
Yes, ganun
Tapos bagay tayo, Diyosas.
Ay, walang ganon! Bakit ka ba nakaganyan? <laughs> Ah, hindi. Kasi nga dahil birthday ni Direk Coco, syempre dapat may magician.
Uy,
<laughs> Ayan.
Hindi, kailangan special.
Oh, kaya nga, special, may magician. Happy birthday, Direk! I love you!
Happy, happy birthday, Direk Coco. Maraming maraming salamat po sa mga opportunity na binigay niyo sa amin. At ang wish ko po para sa inyo ay good health para mas marami po kayong matulungan.
Direk Coco, happy birthday po rin sa inyo. Ang wish ko po sa inyo, marami pa po sana kayo matulungan na tao. Muli po, happy happy birthday po. Ang masasabi ko lang kay Direk Coco, iba siya. Siya tumingin sa panlabas. Basta may talento ka, kahit ano ka pa, may kapansanan matanda o bata, ibibigyan ka ng trabaho lagi sa mga show. Kaya nakakatulong siya, mabait, matulungin na tao. Maraming salamat po, Direk CM. Happy birthday po.
Happy birthday, Direk Coco.
Happy, happy birthday kay Direk CM at wish ko na sana nasa mabuting kalusugan ka palagi. Para sa amin, isang one of a kind dahil maliban sa mga natutulungan mong mga kagaya namin, ay marami ka rin napapasaya na hindi nakikita ng iba dahil ginagawa mo yun sa likod ng camera. Mahal na mahal ka namin.
Ang tanging wish ko lang kay Direk CM, ay syempre magandang pangangatawan at kalusugan para mas marami pa siyang matulungan na katulad namin at ibang artista at ibang tao.
Mula po sa grupo ng RPG at Tondo Gang, kami po ay bumabati ng Happy Birthday, Direk Coco Martin! Mahal ka namin!